Mag-interview muna tayo ng mga kabarangay natin. Okay? Ito po ang unang kalahok natin. Pangalan, edad, at saan nakatira.
Ako po si Arsenia Medrano Castillo. Ang edad ko po ay 68 at nakatira dito sa sentro, Barangay Cabalua.
Masasabi sa pabingo? Excited?
Ang masasabi ko po dito sa pabingo ng ating architect, Pusong Sawi, ay tiwala lang kami sa ano, kung sana kami ang mananalo. <laughs>
Okay. Ito pa. Isa na lang, ate, anong masasabi mo sa pabingo natin ngayon?
Hindi pa po nakapagsimula, kami ay masayang masaya na. Atat na atat na kami kung sino sa amin ang mananalo. Thank you very much sa Pusong Sawi.
Pahabol pa. Siyempre, magpapahuli ba si Auntie Nita?
Ay, para sa iyo to, mahal. I love you, mahal. Hindi na siguro tayo magkita. Ay, hindi na siya mag-uwi dito eh. Mahal. Kahit malayo ka, mahal pa rin kita. Ay, masaya kami, mahal. Mahalinda dahil dinalaw kami dito ng iyong mga anak, mahal, ni Architect at saka ni Pusong Sawi. Maraming maraming salamat sa kanila. Binigyan niya kami ng kasiyahan. Kahit sa sandaling panahon na pinunta nila dito, ay binigyan niya kami ng kasiyahan mula pa kagabi hanggang ngayon. I love you, mahal. Sana magkita pa rin tayo kahit uugod-ugod na tayo sa katandaan. I love you. I love you, mahal. Di kita malimutan.
Okay. Nandito na po yung ano natin. O, banda dito sa kabila. Tahimik dito eh. Mag-i-interview lang tayo ng konti. <clears throat> Hep, hep! Hep, hep!
Hooray!
Pangalan at masasabi mo sa pabingo natin.
Ang pangalan ko po ay si Lucita Fernando. 57 ang edad ko. Ang masasabi ko lang sa <laughs> Great Bingo!
Ayos, ayos. Isa pa. Ito, kanina malungkot pa to eh. Ano nang problema natin dyan, madam? What gadilig?
Problema ko, lalaki.
Ayan, isang magandang hapon sa ating lahat. Ayan, nakakatuwa talaga na may pag-ganitong games ng ating architect. Ayan, isang magandang hapon sa atin dyan. Ayan, Napakasaya po ng hapon ito kasi kung hindi po dahil sa inyo, hindi po kami magkakaroon ng ganitong ano. Kaya ate, wag na. Gusto ko nga yung pera, kaya kailangan ko ng pera kasi umuwi na ko ano, yung anak ko. Gusto ko. Ayan! Simula na ang game. Thank you so much po sa family ng Solid. Thank you so much. Ng Pusong Sawi! Sabi kasi ako ng Pusong Sawi, pero totoo naman talagang sawi ako. Charot.
Okay, ayan. Excited na yung lahat.
Kasama sa federasyon.
At maraming salamat po. Ang sponsor po natin ngayon sa Pabingo is advisor ng mga Pusong Sawi. Ayan. Let's get it on! Are you ready? Ay, kulang talaga eh.
Oh.
Hindi, kung ano yung kulang, tantosan na ninyo. Kumbaga, free na yun. Oh. Ano ba yung kulang?
Hi, Ate Janice.
May ang price po natin ay 1 million pesos. Wow, sana all.
Ito ka mag-ilira. Walang lalabas, walang papasok. Pwedeng sa labas. Kailangan lang sa ilira.
Okay guys, announcement lang po sa lahat ng kalahok. Ang dice po natin ay kulang ng 5. So, kung ano yung nawawalang number, tatantusan nyo na dyan sa card ninyo. So, ibig sabihin, free yun. Okay? Paswertehan nyo lang kung ano yung card na hawak nyo. Wala nang palitan po yun. Halimbawa, yung 5 na tantusan nyo po. No? So, ibabawas yun sa lahat ng cards ninyo. Yung 5 number na nawala. Kumbaga, igaganon nyo na. Kumbaga, parang napatungan nyo na. Oo. Wala pa. Hinahanap pa yung mali.
Mahina. Hep, hep! Okay.
Oo, in-extend namin to lang piyesta.
Ready na? Okay, guys. Ang ano natin, pakiikot na po natin yung cards kung okay na sa lahat ng bawat manlalaro.
Tuloy ang kasiyahan.
Titingnan po natin. Saan po yung mga cards ninyo? Okay. Card. Card. Ha? Exempted na yan. Kung ano nakapatong dyan, kung ano yung pattern, mamaya sabihin ko. Diba, ito, nakasama. Pag ganyan tayo. Eh di, ang ibobola na lang niya, ito na lang yung kukunin. Oo. Bibinggo na yan.
Sponsored by Pusong Sawi.
Walang 4 yata, 10 yun? Oo. Okay. Start na tayo. Yung pattern po natin. Ang pattern po natin ay number 7. Yung 7 po, simula sa B, papuntang O, pababa. 7. 7. Lucky 7 po muna tayo. Okay, pupunuin po yan. Yung 7 na to, ipupuno po natin yan. Okay? Gets nyo po? Pa-7 po. From B to O. Hindi, bawal bumaliktad yung 7. Dapat taas, pababa. Taas, pababa. Pwedeng baliktad. Pag ganon, eh, pag na, bingo din naman yun eh. Kahit ano, basta pag ganon. Pag ganon yung pattern. Hindi, bawal. Basta ang card natin, yung bingo natin, tingin po, simula sa taas, pababa.
Kasi makalagsali, Col? Col Nestor! Kasi makalagsali?
Straight taas, pababa. Okay, price. Pang ano lang natin to, teaser lang muna. 500 pesos. Okay. Kung sino po mananalo, may 500 po. Sponsor ni Pusong Sawi. Okay? Ready? Okay, ito po yung number na nabunot na. B, iulit ko po. B10, I24, N33, G55. Okay na? Start na tayo? Huwag ka mag-ano. Okay! Ready? In 5, 4, 3, 2, 1, let's start the game of Bingo Show! Sponsored by Pusong Sawi. Sa letter ng I, mahal ka, mahal mo. Sa Okay, I love you. Number 28. 28! Jay, ikaw mag-ikot sino mga bingo. Tol, patulong mo na para sa letter I. Okay, pangalawa. Sa letra ng I na naman, namumuro. Sa letra ng I, mahal ng lahat at pinagpala sa lahat, ang bata ay namamasko tuwing may 5. Sa letra ng B, B, 3. Sa letra ng B, 6. Sa letra ng N, may 3 at 4, 34. May namumuro na? Sa letra ng I, sweet na sweet na 18. Sweet 18. Sa letra ng N, Bigo ng bakla daw. 40-40. Sa letra ng G,
Hi, Sir Marvin.
52. Sa letra ng B, 4. Sa letra ng N, 43. Sa letra ng G, may 5 at 6, 56. Sa letra ng G, may 5 at 9.
59. 59.
May sa letra ng N, number 30, 38.
Sa letra ng G. Ayan, puro G. May 5 at 5 at 54. Sayang, isa na lang sana yun. Sa letra ng O. Ayan, O. May 7 at unat 71. Sa letra ng O na naman. Ayan, namumuro kung ito yung card ninyo. Puno na sana ang O na yan. Sa letra ng O, 60. May namumuro na ba? Sa bandang kaliwa, meron na.
Mamaya naglalaro pa?
Okay. Sa letra ng P,
Te, ginawasi ka gano'n mapili.
13. Sa letra ng O na naman.
Anong pattern?
Yung sabi kanina, 13, 13, bad number. Ito naman, sa letra ng O. Lolo ko, lolo ko, 65.
65. 75. 65, 75.
Ayan. 75. 75 po. Okay? Okay na? Sa letra ng P, paborito ng lahat, lalo na sa gabi. Una na una, uno.
Huwag niyo ako pasapin, huwag niyo ako pasapin muna.
Paborito ng lahat, di ba ulat ka? Diba?
Seng, ipatong mo nga yung speaker doon, Seng, sa may bakal, Seng. Hindi namin marinig dito, Seng.
Sa letra ng A, Golden Birthday number 50. Sa letra ng N, ayan. Last na edad ng mga tao sa kalendaryo, 31. Sa letter I, ayan po, sa letra ng I. Lumipas ang taon, pag nagdibo, 19. Sa letter O, may namumuro na ba? Bandang kaliwa, bandang kanan, o bandang gitna? Sa letter O! Para sa'yo, sa letter O, ano? Sa stress, sa'yo.
Kalbo.
Sa letter O. Ano gusto mo? Sa letter O?
Okay, sa letter ng O! Sayang, paborito ito tanan ay. 65 lang kaso. 65. Ano ba ko? Mukhang may namumuro na dito, bandang gitna. Sa letter ng O na naman! Sa O, sa O, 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 number 72. 72. Sa letter N, N, N. Okay, sa N po ha. May 3. May 3 at 9. Mukhang may namumuro na bandang dulo. May sumisigaw na. Hep, hep! Sa letter G, 53. Sa letter O, ano gusto nyo? Sa letter O, senior citizen, plus 2, 62. Ayan, lagpas na ganito. 62. 62. Sa O. Eto na! Sa N!
Waiting na, waiting.
Sa N! Sa N! Ayan. May tres! Ayan, may tres, may tres. May tres at, dito, namumuro to eh. May tres at
7.
9. 39. <laughs> Doon tayo banda sa kaliwa. Sa letter N na naman. Sa letter N. May 4. May 4 at 43. Tama ka, ate. 43. Akala ko bingo na. Okay, ito na po. Sa I. Ayan, sa I. Ang hinihintay ng lahat. Sa I. Sa I.
18.
18. Sa I.
19.
Wa pa kunot puro. Sa I. O, sa I, wa pa kunot sa puro. Sa I, may 1 at 17.
Magandang gabi po, Mayor. Shout out po.
Sa N! Ayan na, mukhang may bibinggo na sa N. 34. Kaya na nga, 34. Sa letter G! Ayan. Anong gusto ng number sa letter G? 47. Ba't wala namang panalo yan? Di pa panalo. Wow! Congratulations! Ang galing naman nun! Congratulations! Sayang! Wow! Okay, ito na bingo sa I, 16, 25, 29,